Santa Maria de Betania. Si Santa Maria ng Betania ay ang bunso sa tatlong magkakapatid na mula sa Betania na lubos na minamahal ni Kristo. Si Maria ay nakilala sa dalawang tagpo na nagbigay sa kanya ng ibang perspektibo. Una, siya ay naupo sa paanan ni Jesus habang nakikinig sa kanyang mga aral. At ang pangalawa ay nang buhusan niya ng mamahaling pabango ang mga paa at ulo ni Kristo bilang paghahanda sa kamatayan ng Panginoon. Si Maria ng Betania ay kinikilala bilang patron ng mga kontemplatibong orden dahil sa kanyang pakikinig kay Jesus. Ang imahen ni Santa Maria de Betania ay nasa pangangalaga ni na pamilya ng yumaong Josefina Angeles ng Nayon ng Balubad. Santa Maria de Betania,
Ipanalangin mo kami. Santa Maria Jacobe. Si Santa Maria Jacobe ay nanirahan sa Capernaum na malapit sa Panginoong Hesu Kristo. Isinama sa pangalan niya ang Jacobe bilang siya ang ina ni Santiago el Menor na tinatawag ding Jacobo. Kung kaya ang tawag sa kanya ay Maria Jacobe na nangangahulugang si Maria na ina ni Jacobo. Siya rin ay saksi sa kamatayan, paglilibing at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang ima